Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, nabalitaan ni Herodes na tetrarka ng Galilea ang lahat ng ginagawa ni Jesus. Nagulo ang kanyang isip sapagkat may nagsasabing muling binuhay si Juan Bautista. May nagsasabi namang lumitaw si Elias. At may nagsasabi pang muling nabuhay ang isa sa mga propeta noong una. Kaya't ang sabi ni Herodes, "Pinapugutan ko si Juan, ngunit sino ang nababalitang ito? Marami akong naririnig tungkol sa kanya." At pinagsikapan niyang makita si Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Tayo po ay nakikiisa sa pagpapasalamat kay Father Paul sa biyaya ng buhay ngayong kanyang ikaunang araw ng Golden Years. Tama ba? Golden Years. Sino po dito ang 70 years old and above? <laughs> 70 years old and above. 70. O 80 years old and above. Oh, may 80 na po. May 80 na. Oh, parang malakas pa, no? Kasi yung sabi sa Biblia, ang buhay ng tao hanggang 70 lang. So kapag malakas-lakas ka, aabot ka daw ng 80. So pag sumobra ka pa ng 80, bonus na po talaga yon. Kapag umabot ka ng 100, eh meron kang bonus na cash. <laughs> Pero siyempre, hindi naman sa taon, kundi doon din sa paano ba tayo nabubuhay. Minsan, mas bata pa sa atin, hirap na dahil sa mga sakit. Meron namang minsan, sobrang tanda na, andiyan pa rin. No? Hindi ko alam kung pinagdarasal na na kunin mo na Lord, no? Pero maganda na mapagnilayan po natin ngayon ang ating mga buhay-buhay kasama si Father Paul kaysa ng mga pagbasa natin ngayon. So halos lahat po tayo dito may edad na. Isang taon lang po ang pagitan namin ni Father Paul. Pero halos lahat tayo ay nagmamature na pagdating sa edad. Sana po ay hindi lang sa edad, kundi sa pag-iisip, nagmamature na rin tayo lahat.
Kasi kung nagmamature tayo, doon natin mas nakikita yung kahalagahan ng buhay at kahalagahan ng mga natitira pa natin buhay. Sa ating pong narinig na kwento sa ating Ebanghelyo, sa pahayag ni San Lucas, naririto si Herodes at kanya pong binabalikan. Naalala niya kung ano ang ginawa niya kay Juan Bautista, na ngayon ay may nagpapaalala sa kanya sa katauhan ni Jesus. Eh ang sabi, di ba, pinapatay ko si Juan Bautista. Bakit niya pinapatay? Kasi si Juan Bautista nagpapahayag sa kanya ng katotohanan. At ano yung katotohanan? Hindi mainam asawahin niya ang asawa ng kanyang kapatid. At dahil doon sa kanyang desisyon, sa kanyang binitawang salita, napugutan ng ulo si Juan Bautista. Kaya ngayon, para bang hinahunting na siya ng kanyang nakalipas, yung nakaraan, na ibabalik. Pero ngayon, sa katauhan ni Jesus, parang napakaganda sana ng pagkakataon na mababago niya yung kanyang naging maling desisyon noon. Kaya lang sa kasawiang palad, hindi pa rin niya ito itinama. Dahil si Jesus hahatulan din ng kamatayan at may bahagi pa rin si Herodes sa paghatol ng kamatayan kay Jesus. Nakuha po ba? Uy, ang gutom na. Huh? Kasi tayo po, no? Kaya nga sinasabi ko, umaabot tayo ng 50, umaabot tayo ng 70, 80. Pero ano ba yung ating binabalikan? Parang di ba, biyaya na ng Diyos na nandito pa tayo, na nabubuhay pa tayo, hindi para mabuhay sa galit, hindi para mabuhay sa nakalipas. Bagaman, pinababalikan sa atin yung nagawa natin, hindi para mag-focus sa kung ano yung naging kahinaan natin, kundi sa kung ano yung naging kalakasan ng Diyos na ibinibigay sa atin. Kaya hindi tayo pwedeng magreklamo ng magreklamo na buhay pa tayo, kundi magpasalamat tayo na buhay tayo dahil ibig sabihin, panibagong pagkakataon na maitama yung nakalipas. Na matuto tayo sa nakalipas. Dahil kung hindi tayo matututo sa nakalipas, uulitin lang natin kung ano ang nangyari. Marami po sa inyo ngayon, mga magulang na. Hindi ko alam kung ano ang reklamo ninyo noon sa inyong mga magulang noon na ngayon ay kayo naman ang inirereklamo.
Pero pareho lang. Di ba? Pareho lang kung ano yung nirereklamo mo, ngayon siya namang inirereklamo sa iyo. Kulang ka sa atensyon, kulang ka sa pagbibigay ng atensyon sa iyong mga anak, sa sobrang trabaho, sa pagtuon mo ng oras sa lahat ng bagay, na sinasabi naman sa aklat ng mangangaral, ang maraming bagay sa mundong ito, wala naman talagang halaga. Vanity of vanities, ang sinasabi sa atin. Walang kabuluhan, walang halaga, pero lagi natin pinagbubuhusan ng panahon ang mga walang kabuluhang bagay. Pero ito pong karanasan ni Herodes, ito naman po yung naging dahilan, naging daan para hanapin niya o pagsikapan niyang makita si Jesus. Di ba, lahat po ng karanasan natin, di ba, no? Kahit gaano kapait yan, kahit gaano kasakit yan, magdadala sa atin yan patungo kay Jesus. At si Father Paul, no, na ngayon ay golden boy na. Hindi ko alam kung aabot si Father Paul ng 70. Doktora, aabot ba ng 70? Ilang tagay pa ba ang gagawin ni Father Paul? <laughs> Ilang tagay? Pero, no, Father Paul, sa biyayang ito na ibinagkaloob sa iyo ng Diyos, kahit hindi natin deserve, no, itong ating ministry, itong pagkapari, pero marami pong mga tao, gaya ng nabanggit niyo po sa kanina sa umpisa, no, ang iyong pastol, no? Lumalapit ang pastol kay si Father Paul sa harapan ng Diyos na maakay ang mga naririto, mga taong naghahanap ng Diyos, nagsasaliksik ng Diyos. At kailangan natin tulungan si Father Paul na mas maging malakas, malayo sa anumang sakit. <laughs> Doon na magsisimula, tama ba? <laughs> Sisimula na ng sakit. <laughs> Para nang sa gano'n ay mas maging malakas, matibay, si Father Paul sa kanyang misyon, sa kanya pang kakaharapin. Hindi lang naman po basta edad lang, no? Kundi yung panawagan nga at higit na hinahamon na habang tayo ay tumatanda, mas mapalapit tayo sa Diyos. At kung tayo naman ay mapalapit sa Diyos, may mailalapit din tayong mga tao sa Diyos na siya namang talagang misyon ng bawat isa sa atin. Kaya sana po, Father Paul, patuloy ka rin po na Pagpalain ng Panginoon, mga biyaya, mga tao na mga naririto na ibinibigay ng Diyos para iyong maging katuwang at maging hindi man maganda o masarap, pero at least maging komportable ang iyong buhay dito po sa iyong assignment. Kaya palakpakan po natin ang Panginoon sa biyaya ng buhay kay Father Paul. Amen po.